So welcome back to E D F Channel mga paps, no? So sa video na ito ay magpalit ako ng oil filter sa motor. Okay? So ito ay bago to. Ayan, bago yan. So importante rin na ma-maintain natin ang pagpalit ng ating mga oil filter kapag may filter yung motor natin mga paps. Pero yung wala ay may strainer yan. Siyempre kapag motor na walang oil filter ay may strainer yan sa ilalim. So kailangan din yan linisan. So sa mga motor na may oil filter ay dapat natin yan palitan. Kung may budget kayo, pwede isabay nito pag nag-change oil kayo. Okay? So ayun na po yung motor ko mga paps, no? Nakahanda na. Kasi uh, i-change oil ko ito, kaya dinidrain ko yung oil niya. So yan po yung oil niya. At ito po yung filter. Yan, andyan. Okay. So ang kailangan ko lang dito ay uh, eight millimeter na tools. Yan. So ito na po yung luma ko na oil filter mga paps. Okay. So ito po siya. Yan. Napakadumi na po. At mga nasa tatlong buwan pa po ito na pinalitan ko nung nag-change oil ako mga paps. Kasi dito sa amin ay mababa lang naman ang travel nitong motor ko araw-araw. So every three months po ako magpalit nito. Sabay ko ng pag-change oil ko. Okay. So ito na po yung itsura niya. So kung uh, hindi natin to papalitan ay mahina yung oil na mag-supply doon sa ating uh, makina. Lalo na dyan sa ano, sa ating block, dyan sa head. Uh, cylinder block I mean, dito sa may piston yan. So itong mga ganitong design ng ano makina, itong yung mga para uh, sa mga Fury ay pag ganito po yon. Ito po ay daanan ng oil patungo ng head. Ayan, patungo ng head yan. Tapos uh, doon din ay may supply din para sa block galing dito sa uh, filter. Okay. So wag nating hayaan mga paps. Ang mga motor na may mga filter ay yung mga Smash, uh, Suzuki Smash, mayroon niyang filter mga paps. At uh, yung uh, Fury o ganito, Kawasaki Aura Nexus, meron yan. At sa Bajaj, lahat ng mga motor na may uh, filter ay dapat natin yan uh, palitan. Kasi kapag hindi natin palitan ito ay maaari itong makakos ng pagkasira ng ating makina. Kapag nag-change oil kayo tapos uh, kulang kayo sa budget ay pwede lang din naman na uh, sa susunod na change oil niyo na lang ito palitan. Pero wag nilang hayaan na aabot ito na isang taon mga paps o ilang taon, kasi uh, hindi na makalabas yung oil, no? Mag-stack up na siya, magbara siya dito. So kapag barado na to ay uh, yan ang magka-cause ng pag-overheat uh, ng ating makina. At uh, sa mga Honda Wave ay nandito po yung strainer niya sa ilalim ng lining. So kailangan nyo rin uh, buksan yung crankcase at uh, linisan nyo. So hanggang dito lang muna ako mga paps. Maraming salamat sa panonood at Merry Christmas po sa inyong lahat.